Kape at bigas lang, 10 taon kang bubata. Ito ang sikreto ng mga Hapon na matagal nilang itinago. Para sa simpleng paraan na to, kailangan natin ng ganitong salamin. Susunod, kailangan natin ng bigas. Tama yan. Ang bigas, kung tama ang paggamit, ay may antioxidant na pumipigil sa mga peklat at pagtanda ng balat. Tapos, gagamit tayo ng kape. Tama yan. Ang kape rin ay mabisang katulong para sa balat. Lumalaban ito sa pagtanda at magaling na pampawala ng pamamaga. Pagkatapos idagdag ang kape, magbuhos ng 100 sa tamali ng mainit na tubig. Itabi at hayaang tumigil ng 10 minuto. Balat lang ng saging ang kailangan, mas masustansya ito kaysa sa prutas mismo. Gamit ang kutsilyo, hiwain ang balat sa maliliit na piraso. May healing properties din ang balat ng saging para sa tigyawat at pagpapanumbalik ng balat. Ngayon kailangan natin ng patatas. Maganda to para lumambot at kuminis ang balat. Pagkatapos grater ang patatas, maglalagay tayo ng palayok sa kalan at idadagdag ang tubig bigas na may kape na ibinabad. Talagang kamangha-mangha ito. Di ko inakala na sa mga sangkap lang na to, ang balat ay magiging napakaganda at hydrated. Ngayon, haluin natin at iwan sa kalan ng isang minuto para ma-activate ang pangunahing sustansya. Pagkatapos, idagdag natin ang balat ng saging at grated na patatas sa palayok. Matagal na itong itinatago ng mga Hapon. Hindi mo na kailangang gumastos ng malaki sa mga